Hello guys, so good morning. Eh, morning dito, baka night sa inyo or afternoon. Ah, gusto ko lang mag-react dun sa mga videos na nakikita ko about sa Taal. About learning things from about Taal. Alam mo, totoo yun kasi may nakita nga ako sa Facebook, yung parang ano ata, mismo galing sa libro, parang ganun, na nakalagay dun yung picture ng sa Taal. Pero hindi naman talaga yun yung mismong pinaka bulkan or something. Kasi nung lumalaki talaga kami, sa school talaga, may picture yun. Tapos pag nag-field trip, tapos ano, um, tawag dito, yung pag pinag-aaralan namin, yun talaga. Tapos nung nakita namin, syempre, nakapunta na ako doon ilang beses kasi I'm from Laguna talaga. Grew up in Pacita, San Pedro, Laguna. Doon na talaga ako, as in everything, you know, yung mga memories and everything. And I love Pacita so much. Marami din akong friends doon. Hi sa mga friends ko doon, tsaka mga kakilala ko nga pala doon. Pasensya na hinihingal ako kasi naglalakad po ako pauwi. At hinatid ko ang aking bulinggit sa school. Mommy duties. Yun nga. Talaga sa mga pictures ang pinapakita yung ano sabi, bunganga ng Taal. So syempre, kami naman akala namin yun na yung pinaka, kasi nga bunganga ng Taal daw. Akala namin dun mag-e-erupt. Parang hindi naman dun nag sumabog yung bulkan. Bandang likuran naman nun sa mga videos. So hindi ko lang sure. So, um, ano ba sa tingin niyo? Tama ba yun? Na yun talaga yung part nung, yun talaga yung Taal Volcano? Or yung nasa likod nun? Hindi ko rin alam kasi hindi naman ako expert sa mga ganun. Pero, yun lang. Yun lang yung napansin ko. So, pero anyway, sana lahat ng mga friends ko dyan, mga relatives, tsaka yung, tawag dito, mga kakilala ko, tsaka even though yung mga hindi mo kakilala, syempre, no, na sana lahat, ang, lahat naman sila safe kahit papano. Tsaka may matutuluyan sila, tsaka may mga mag-help sa kanila, yung mga tao. Alam mo, yun lang po. Okay? So, um, ayun, wala na akong masabi sa inyo.
Ay, mamaya pala may clips ako na ipapakita sa inyo. Short clip lang. Ng ano, very unusual kasi. Napapansin ko yan dito din talaga. Na kasi sa Pinas, hindi ganun. Na may moon. Kahit umaga. Ewan ko kung makikita niyo dito pag pinakita ko ng naka-front camera. Maagang nagdidilim. So, madilim na talaga. So, mga, mga alas kwatro pa lang ata ng hapon or alas tres madilim na. Kaya very unusual yun. Ito super low niya pa. Yan lang. Ako, hindi naman ako expert sa mga geo, geography ba ang tawag nun or whatever. Science. So, ewan ko lang sa mga nakakaalam dyan. Hello. <laughs> Yun lang po. Okay? Thank you sa mga nag-subscribe po pala. At saka, uh, keep on watching my videos. Tapos like and comment na lang po sa down, sa baba. Somewhere there. <laughs> Basta, thank you so much, guys. See you next time. Bye! Kita niyo yan, guys. Umaga pero may moon. Kakaiba, diba?